Bago tayo pumunta ng uh, San Juan mga buddy, may dadaanan lang tayo dito sa Puting Kahoy. Papunta ng San Isidro. Sako pa rin to ng ano ng uh, Rosario. Ito, itong lugar na to, malapit din to sa puso ko. Yan, approaching na tayo sa Puting Kahoy mga buddy. Medyo sa tagal na rin ng panahon, eh, nalimutan ko na rin yung itsura ng lugar na to. Ang dami na rin pinagbago. Mga two thousand four to two thousand seven siguro, or eight or nine, yan. Nandito ako sa lugar na to. Kaya hindi ko makakalimutan tong lugar na to. Tingnan natin kung madadalaw natin yung mga dati nating mga naging kasama dito. Mga nakilala natin na mga taga dito. At may kanto dito sa ano, sa kanan, doon tayo. Ang laki na ng pinagbago. Ito, approaching tayo San Isidro. Ang pupuntahan natin dito mga buddy ay dati naming kampo. Nung napalipat kami dito sa lugar na to, sa tabi lang kami ng barangay hall uh, natulog noon. Tapos gumawa kami ng mga bunker. Welcome to Barangay San Isidro. Makilala pa kaya ako ng mga taga dito? <laughs> Naakit na namin itong mga kabundukan dito. Ikot namin to dati. Ito pa rin yung <laughs> itong mga lugar na to, itong mga bakanteng ito. Pero may mga nadagdag din naman na mga bahay. Bago tayo dumaan dito sa mga bahay dito na yung mga kakilala natin, subukan natin munang puntahan yung kampo. Tingnan natin kung makakapasok tayo. Tingnan natin kung ano na itsura. Sana, baka masukal na rin kasi mga buddy eh. <laughs> Lampasan lang na muna natin. Yun, mula dun sa kanto, nagja-jogging kami yan hanggang papasok dito mga buddy. Oh, it's nice to be back here. Kaya hindi ko alam kung anong makikita pa natin dito. Pero try natin. Hindi ko lang alam kung nandito pa nakatira yung dating kakilala natin sa mismong harap ng uh, kampo. Grabe ano? Ang gaganda ng puno dito, no? Mga mahogany. Oh, may mga bahay na rin dito. May school dito eh, alam ko eh. Ayan, dito, school to eh. School nga ba to? Ayun, school oh. Kasi pagdating dun sa barangay hall, kakaliwa tayo. Grabe, ang gaganda ng mga puno dito, no? Sila yung nagbibigay ng lilim dito eh. Ayan, dito, dito. Ah, ito, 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 barangay hall. Ayan, dito kami noon naka-standby mga buddy. Dito sa lugar na to. Diyan, no? Itong bakanteng to dati. Yan. Dito lang kami noon nagte-tent. Ngayon, may mga building na rin.
Tapos uh, pinatira kami dito or pinagamit kami ng lupa dito ng isang mayaman. So doon kami nagawa ng kampo. Nabago na eh. Hindi ko na matandaan mga buddy. Parang lumayo doon sa mismong barangay hall. Ito pala dito. Ah, ito, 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 ito. Ito nga. Ito yung bahay. Tapos dito yung uh, kampo mga buddy. May daan pa ba dito? Ito, ito. Ito yung kampo. Papasok. <laughs> Subukan natin pasukin to. Grabe, masukal na siguro dito mga buddy. Pero yung kalsada niya, ano pa rin. Okay pa rin eh. Mga buddy, ito na yung dating kampo ng Air Force. Ito yung kampo namin dati. Pero ito, itong uh, gusali na to dito, itong hollow blocks to wala pa. Pero tingnan niyo, nandito pa yung ano, nandito pa yung pinagkampuhan kasi may mga ano siya oh. Ayan yung mga gulong. Yan. Naka ano ito, naka palibot to sa ano namin, sa kampo. Tapos itong kalsada na to, dito dumadaan yung mga sasakyan namin. So dati wala pa tong ano, itong building na to. Ito, wala pa. So meron na rin doong sirang uh, lugar. Ayan oh. So meron pa dito mga poster. Ito yung uh, isang building. Tapos yung mga barracks namin dati nandito. Ayan. Nandito sa lugar na to. Wala na. Ganito na itsura. Ayan oh, mga hukay dito. Dito kami nun nagkukubo. Tapos yung yung pwesto ko doon sa parte na yun. Ayan yung mga gulong oh. Ayan.
Wala na, laki na ng pinagbago. Ito dati dito, dito. Dito sa lugar na to. Yung mga kubo. Ngayon wala na. Tapos meron din ditong bahay oh. Eh, yung kalsada pa lang yun. Dito din lalabas. Ayan, wala na. Puro damuhan na lang itong nandito. Wala nang ebidensya ng pinagkampuhan mga buddy. Doon lang makikita sa harapan mismo. Tapos dito sa kabila may tindahan yan dyan. Ayan oh. Wala na. Wala nang bakas ng nakalipas. Ito, ito, kabuuan na to. Kampo to dati. Hindi na natin makita yung mga pinagkubuhan namin kasi sa sobrang uh, sukal na ng gubat. Laki na ng pinagbago talaga. So balik tayo dito sa ano. Basta itong lugar na to mga buddy, ito. Dito kami nagkampo nun. Kasi tanaw namin yung uh, mga school. Yan, yung school nandun. Nandun ang school. Sa dinaanan natin. Ito, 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 mga kubo to dati. Hanggang dun sa may puno na yan. Yan. Hanggang dun sa baba. Kasi agbang na yan mga buddy. Ngayon wala na talaga. Ang makikita mo na lang na bakas ng pinagkampuhan itong mga mga bunker namin yan. Ayan. Pero wala na talaga oh. Wala na na pinagbago. Ayan, meron pa dito. Nandito yung banyo. Ayan, meron ditong ah, ito yung banyo namin to dati. Ito lang yung prominenteng struktura ngayon dito. Ayan. Tapos ito, sira na rin. So yan mga buddy. At least uh, nakapunta tayo dito. At nadalaw natin itong lugar na to. Ay, ito yung pinaka ano, pinaka entrance niya. Okay, balik na tayo dito.
Oh, ito. Ayan, oh, mga magiinom talaga, mga sundalo. Oh, may banyo rin dito. Kasi dito dati yung post one sa parte na to. Okay, so let's go. So ngayon naman, dadaan tayo doon sa mga taga dito na nakakilala natin dati. Ito nga, nandito pa tayo sa kampo. Dating kampo ng mga sundalo na iniwan na, inabandona na. Ayan, oh, may mga gulong pa. Hanggang dito meron pa, oh, mga gulong. Yan na lang ang mga naiwan. Tanging alaala. Pati dito meron din, oh. Ayan, mga nagkalat yung gulong dito. Okay, so update ko kayo pag malapit na tayo doon sa bahay ng ating mga dating uh, kaibigan. Hanggang ngayon pa naman. Pero napakatagal na ng panahon na hindi kami nagkita kasi mga buddy. Ito yung isang bahay na palagi din namin tinatambayan noon. Dito kami bumibili ng ano, ng mga chichirya dito sa bahay na to. Gandang umaga! Ah, nandiyan si Kuya Istoy? Wala? Sino nandun eh? Oo. Wala pala din eh. Kumusta na kayo? Okay lang ho. Hindi nyo na sigurado ako tanda. Ako'y dating sundalo dito sa kampo.
Ah, Dado tita.
Oo.
Ika.
Hindi mo na ako tanda. Pero ikaw eh, tanda ko pa, Kuya Istoy.
Ate, Kuya J.
Oo.
Kuya J.
Mm.
Kuya J din eh.
Oo.
Tayo ba?
Mm, mga mga palagi-lagi nandito ako sa inyo.
Huwag ba ako iyo?
Oo, kilala pa rin kita. <laughs>
Lala.
Kumusta na, nanay? Wala na.
La.
Oo. Ay siya, eh, kumusta mo ako sa Kuya Istoy?
Doon, Jo, Joja.
Oo.
Papa ani buwan patay.
Ah.
Ken.
Eh, bakit dito ka nakain? Kumusta? <laughs> Kilala mo pa ako?
Oo.
<laughs>
Buhay Kuya. Kuya Hise.
Oo, Casey.
Wow, bago isa.
Casey, Kasapaw.
Mm, bigay iyo.
Oo. Ayun.
Mm.
<laughs> Yung pumunta ako doon sa kampo. Pumunta ako, dinalaw ko.
Bakit?
Wala, tinignan ko lang. Kakatouch naman mga buddy. Yung mga dati mong nakasama kasi dito. Hindi mo akalain, nakilala ka pa. Okay, so papunta na tayo dito sa isang compound din ng mga bahay. Tingnan natin kung uh, makikilala pa tayo. Si Ate Merna ho.
Nandun ha.
Ay siya, dini naman tayo sa bahay ng aming isang dalagang kaibigan. Walang iba kundi si Chanae o si Ate Berna. Ko, dini kami na utang mga buddy ng pansit canton, ng alak, sigarilyo, kung ano-ano pa, kasi may tindahan yan sa likod ng kampo doon sa ating pinuntahan kanina. Kaya napakalapit din sa amin itong pamilya nila dahil sa napakabait naman at saka napakagandang makisama.
Nakakatuwa no, yung mabisita mo man lamang sila kahit na sa tinagal-tagal na panahon eh nandun pa rin yung ano, yung yung pananabik na makasama kahit man lamang ilang minuto. Woo! Let's go ngayon sa San Juan mga buddy.